Ganap ng batas ang Tatak Pinoy Act at Granting Benefits to Filipino Octogenarians and Nonagenarians. Pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 11981 at Republic Act 11982 sa isang seremonya sa Malacañang na sinaksihan ng mga mambabatas at iba pang opisyal. Layo ng Expanded Centenarians Act na pagkalooban rin ng tulong pinansyal at iba pang mga benepisyo ang mga nasa edad 80, 85, 90 at 95. Mabibigyan ang mga ito ng tig 10,000 piso habang mananatili sa 100,000 piso ang cash gift na matatanggap kapag umabot sa 100 taong gulang. Kinikilala ng batas ang pagkakaroon ng malusog, aktibong uri ng pamumuhay at mahabang buhay ng mga nakatatanda. Layo naman ng Tatak Pinoy Act na payabungin ang mga lokal na industriya at mga trabaho. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na sa ilalim ng batas na ito ay higit pa sa branding ang itinataguyod, kundi ang pagpapalakas sa pamumuhunan sa mga produktong Filipino na maipagmamalaking gawang Pinoy.
Tatak Pinoy is more than a branding exercise. It is about incubating and incentivizing great products that deserve to carry the Made in the Philippines trademark. It's not about simply slapping labels on goods and services, but showing their provenance proudly, that they are Gawang Pinoy. It is about creating products and services of the highest quality, because Tatak Pinoy is also about excellence.
Para sa MBC Network News, ito si Lef Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.